Nalampasan na ba ng China ang Amerika? Sa unang tingin, parang oo. Mabilis ang paglago ng ekonomiya, lumalaki ang military, at halos bawat produkto sa mundo ay gawa sa kanila. Ang China ay isang sibilisasyon na may higit 2,000 taon ng kasaysayan. Dinastiyang Qin, Han, Tang, at Ming. Bawat isa ay naglatag ng pundasyon ng kapangyarihan at disiplina. Noon, sila ang may pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Ang kultura nila ay humakot ng respeto. Ngunit ang siglo ng kolonisasyon, digmaan, at internal na kaguluhan ang sumubok sa kanilang lakas. Sa kabila nito, bumangon ang China. Noong taong 1980s, halos agricultural pa lamang sila. Mataas ang kahirapan. Mabagal ang industrialization. Pero ngayon, mas mabilis ang pag-angat nila sa global stage. Isipin mo, sa bawat telepono, laptop, damit, o headphone, malaki ang posibilidad na gawa ito sa China. Tahimik na nagpapalakas sa bawat aspeto ng ekonomiya, unti-unting binabago ang global dynamics. Sa teknolohiya, agresibo at strategic ang China. Tahimik nilang itinayo ang AI, robotics, renewable energy, at semiconductors. Ilang dekada lang, mas advanced sila sa facial recognition at 5G kaysa karamihan ng bansa sa mundo. Ang mabilis na pag-angat nila ay parang tuloy-tuloy na daloy na hindi mo mapipigilan. Sa military, noong taong 1990, limitado pa lang ang PLA. Ngayon, may modern aircraft carriers, hypersonic missiles at cyber warfare capabilities. Sa ilang senaryo sa Asia-Pacific, mas dominant sila kaysa sa Amerika. Ngunit ang pinaka-shocking na diskarte ay hindi mo makikita sa radar. Ang Belt and Road Initiative, isang permanent economic influence sa Africa, Latin America at Europa. Ang kapangyarihan ay hindi lang sa ekonomiya o military. Habang iniisip ng iba kung sino ang mas malakas, ang China ay tahimik, sistematiko, at mabilis na nagpapalakas. Noong taong 2000, sinimulan ang military at technological modernization, sabay sa economic expansion. Ilang dekada lang ang lumipas, nakikipagsabayan na sila pinakamalakas na bansa sa mundo. Sa ekonomiya, tahimik nilang binuo ang sariling supply chains at domestic industries. Ang nakakagulat, sa ilang sektor, mas advanced sila kaysa sa Amerika.
Sa teknolohiya, agresibo at systematic ang China. Sa AI research, robotics, high-tech manufacturing, ang buong mundo iniisip na Amerika pa rin ang ultimate superpower, pero sa likod ng eksena, ang China ay mabilis na lumalakas. Sa military, meron silang hypersonic missiles, aircraft carriers, advanced submarines, cyber warfare units. Sa Asia-Pacific, mas dominant sila sa ilang senaryo. Sa Confucius Institutes, global media presence, international aid, lahat ay strategic. Ang perception na China is everywhere ay sapat na para maging cautious ang buong mundo. Sa Belt and Road Initiative, financial influence, trade routes, diplomatic leverage, bawat bansa na nakadepende sa kanila at unti-unting naaapektuhan ang domestic at foreign policy. Sa GDP purchasing power at regional power, lumalampas o humahabol na sila sa Amerika. Ngunit, sa global military reach at innovation leadership, Amerika pa rin ang dominant. Silent rise ng China, control sa trade, influence sa politika, dominance sa teknolohiya. At habang iniisip ng mundo kung sino ang tunay na superpower at sino ang magiging global superpower sa hinaharap, Amerika o China? Ang China ay tahimik, sistematiko, mabilis sa kontrol sa ekonomiya, teknolohiya at politika. Ang mabilis na pag-angat ng China ay kwento ng strategy, timing at psychological dominance. Bawat galaw nila ay may epekto sa buong mundo. Kung nagustuhan mo tong video, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na topic. Maraming salamat po.